Good day mga followers. Yan. Ngayong araw guys, eh, tayo maglilimas ng kuluong. Yan. Titingnan natin baka may dalag na ulit dito. Yan. Nagtatabas si ano, si
Dalag, may dalag, baka yun ay sawa.
hito. Hito dalag. Yan. Tinatabasan muna yung lilimasan namin kuluong. Yan guys.
Lay dyan. Lay.
Tinatabasan muna ni Joby Ilagan ang paglilimasan para malinis. Pare, malalim ka kaya yan?
Malalim mo.
Ayan. Ayan.
Ibabaw lang.
Maliit yung ating dalang timba oh. Dapat yung malaki para saglit lang ang limasan niya.
Game na.
Ito malalim yan. Baka nakalabas na dito ang dalag pare. May butas pala din eh.
Ilalim na yan. Ilalim na.
Wari marami laman aray ay. Nakakalog ang tubig eh. Baka nagliligalig na mga dalag sa ilalim. Ayan, umpisa ng limasan. Diba? Tayo tamang video lang muna ngayon. Maya maya ako naman. Para makuha natin ang dalag niya.
Baka pare sawa ang nandi ah.
Ito lang, dadalhin natin. Papakain natin ng manok pag may sawa.
Bilis bumabaw yan.
Pare, stop na. Stop na pare.
Hindi eh.
Ayan. Yan, dyan may shot.
Baka may dalag ho din eh. Kahit dalawa ho, ayos na din eh. Dalawa.
Dalawang malaking dalag. Kahit isa dalawa, ayos na yun. Basta merong mahuli tayo.
Hindi pang ulam ano.
Dagat na ng paiga. Oh, malalim pare. Malalim.
Babaw lang yan.
Ano kaya, yung kaya parang ating palakihin, tapos eh palakihin na ako, tapos lalagyan natin ng hito, ano. Parang maganda ang lagyan niya, no? Palalimin ng malalim na malalim. Anong kuhol, oh. May mga kuhol din kasama eh. Hindi pala itong kalalim. Parang mababaw pala yan. Kakaunti na agad ng tubig eh. Oh.
Malalim din yung putik pare.
Oh, putik ang malalim. Kakaunti na agad. Oh. Parang may gumalaw na ata. Oh, malapit na. Marami palang putik diyan. Ako, dala ang mga kuhol eh. Oh. Mga kuhol ang lalaki. Oh, wala nang tubig eh. Parang wala.
Pero wala naman yun.
Parang puro putik yata pa rin laman. <laughs> Wala yata dalag.
Oo nga.
Tapos puro kuhol eh nadadala. <laughs> Siguro pare pa dyan naninira.
Hindi na.
Dapat kapain muna pare, baka nasa ilalim ng putik.
Baka ito ang kapa.
Wala nang tubig eh, ano. Puro, parang puro, ano pare, matitira. Putik at saka kuhol. Sana meron.
Oo, baka wala rin talaga.
Ayun guys, meron na. Yan.
Ano?
Ayan, ayan. Ito yun, ito pa. Yan, dalag yata.
Okay.
Yan, yan, yan.
Dalag na pala.
Yan, yan, yan. Yan pare, parang lumubog sa putik.
Meron nga. Hindi.
Nga. Lalim ng putik pala niyan pare.
Dalag guys, dalawa.
May dalag.
Isa.
Iisa pa nakita. Ayun. Yan. Ayun guys, yun, yun. Meron yun. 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 Yun.
Guys, 1-0 guys.
Mahirap din pala huli niya. Nalubog pala sa putik.
Ala, ala.
<laughs>
Kulo mo.
Yes, yan, nasa siyo na. Malalim pala ang putik, kaya pala hindi halatang ano, may laman.
Kaya
Malalim ang putik niya. Para isama natin ang kuhol, masarap gatan yan. Dami ng kuhol. Oh.
baka ito ang madali din.
Oh, delikado ang hito.
Ah,
Baka matinik. Delikado ang hito. Pagka ganyan kinakapa, naku po.
hindi.
Pag kinadali, siguradong lagnat.
Huwag kailangan maunahan yun.
Ala, eh pagka ni kumulupok ay dali ang iyong kamay.
Huwag maunahan mo yun.
Ay guys, may lumabas uling isang ano. Oh.
Ito.
Yun.
Malaga to.
Dalag, baka hito pare. Yun. Hito pare.
Dalag.
Dalag. Yeah. Yun, guys, pangalawa. Ah, wait lang, wait lang pare. Lagyan mo din eh. Baka mawala pa. Yun. Yun guys, dalawa na. Oh. Oh. Dalawa na yan. Kasarap na, pang adobo. Wala ang aming nahuli guys. Eh. Dalawang dalag at saka ilang hito? Apat, limang hito. Yan guys. Kakaunti lang guys, pero para sa amin marami na yan. <laughs> Ay. Laki na rin yan guys. Gabras na yung dalag na rin. Ay.
Kalating kilo na yan. Timbangin natin daw. Kalate.
Wala size. Mga isang kilo. Mga isang kilo hang guys yan lahat. Sa mega mega love shout out ka pala guys sa mga customer ko din sa Bolbok, yung mga nanonood din sa Batangas. Yung mga customer ko, mga ginugupitan ko. At saka shout out nga pala sa mga taga Quezon, mga taga Marinduque, Laguna. At shout out dyan sa naghahawak ng nagkakamera kay Tol Jobe. Ayan, Ilagan. Follow din natin yan guys.
Ako yon. Ay, ito yung mukha ko.
Yeah. <laughs> Yun ang aking kasama sa paglilimas. Okay guys. Thank you for watching guys.
Hindi pa na-stop yun.
Pa-heart na lang kung nagustuhan niyo ang video ko at pa-share na din kung may time. Salamat po.
Nakita po.